Handang magbitiw sa Liberal Party ni Pangulong Aquino si dating Isabela Governor at bagong talagang COMELEC Commissioner Grace Padaca. Ayon kay Padaca, maaari siyang magbitiw sa LP upang hindi mabahiran ng malisya ang pag-upo niya sa COMELEC. Kung wala namang magiging hadlang, uupo na anya siya sa COMELEC sa Lunes. Batid din ni incoming COMELEC Commissioner Padaca na kontrobersyal para sa marami ang pagbabayad ng 70,000 pesos na piyansa niya mula mismo kay Pangulong Aquino. Gayunpaman, papatunayan niyang hindi umano siya biased at kung utang na loob man ang ginawa ng Pangulo ay susuklian niya ito ng magandang serbisyo. Ayon pa kay Padaca, ang yumaong Interior and Local Government Secretary Jesse Robredo ang nagsabi sa Pangulo kaugnay ng kanyang arrest warrant at nagulat na lamang siya nang magpresenta ang Pangulo na bayaran ang kanyang piyansa. Samantala, sa kapapasok lamang po na balita, sumuko na at nasa pangangalaga na ngayon ng PNP Custodial Center sa Campo Crame ang dalawa sa mga co-accused ni dating Pangulo at ngayon ay Representative Gloria Macapagal Arroyo sa PCSO plunder case matapos voluntaryong sumuko ang mga ito kagabi sa PNP CIDG NCR. Ayon kay Police Senior Superintendent Keith Singian, kasama ang kanilang mga abogado nang magtungo sa CIDG NCR sa Campo Crame kagabi sina Sergio Valencia, dating nasa PCSO board member, at Benigno Aguas, dating PCSO Assistant General Manager for Finance. Bago mag alas 12 kagabi nang i-turn over umano ng PNP CIDG ang dalawa sa PNP Custodial Center. Samantala, inaasahan naman ngayong araw ay voluntaryo ring susuko sa CIDG NCR ang isa pa sa mga akusado na si Raimundo Roquero. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon. Magbabalik ang PTV News Break makalipas ang isang oras. Ako po si Audrey Goriceta.